That's not what it looks like.
Mga ka-vlogs, kumusta? It's day 4, final day of our journey, of our trip
Hindi.
Sa Alberta. And today we're going back
to PG, Roy.
to Northern British Columbia.
No, we're going back to
Yeah, British Columbia.
Okay, see you later. Magandang tanghali, mga ka-vlogs. Ito po ang ating nakaraang vlogs. Matatandaan nyo yung forest fire na sinasabi namin. I think lumala kasi tingnan mo yung ano, yung usok diyan sa labas. Naamoy din namin habang nagda-drive sa loob ng kotse yung usok. Tsaka medyo hazy yung paligid kahit sunny at tsaka may partly cloudy. Pero ayan oh, mga ka-vlogs.
In 1 kilometer, keep right onto Trans-Canada Highway 16.
Makita nyo ang usok at maamoy habang nandito. Nasa may right side eh. So, matatandaan nyo yung kinuha natin, nasa left side tayo kasi papunta tayo ng east at that time.
Use the right lane to keep right onto Trans-Canada Highway 16.
At this time is papunta tayong west. So, ayun lang po. Ito po ang ating other side na video, papuntang west. Pabalik na kami sa Northern British Columbia. Ayan oh. Maganda rin siya. Pero mas clear nung at that time na papunta kami ng Edmonton. Ngayon na clear, clear din. Maganda rin. Ayan oh. Enjoy the view.
I know how to.
Parang mga ano, tingin ko may mga character yung mga mukha yung ano eh. Yung mountain ba?
Ah?
Ewan ko. Ayan, ayan pala oh. Ayan, pakita.
Ayun.
Ayan yung forest fire ngayon. Nako. Matindi ah. Matindi pala dito. Nung papunta tayo sa Edmonton, maliit pa lang. Parang lumaki, lumala. Ayan, mausok. Ay, pause mo. Ayan po ang ating Jasper National Park.
The Age of Dinosaurs. May mga dinosaurs siguro dito. Yan, sumisilip dyan sa likod ng mga bundok. Ayan, oh. Amoy na amoy na yung usok eh. Kaya, ha? Nako, ay. Maamoy. Mausok. Ayan po ang close up. Ay, hindi naman close up pero malapit sa actual na forest fire. Dati na
Ayun o, may helicopter.
helicopter.
Yeah, yun o.
Tinitingnan, ina-assess nila kung paano nila lalabanan ng forest fire ng mga ata, firefighters sa dito sa.
Smoke?
Ayan po ang forest fire dito sa National Park.
Fire.
Oh, there's still fire there?
Yeah, that one. That's
Akala ko na ano na lahat.
There's another one. There, the helicopter. See, going up, white and red.
Ito, nabasa na yung tubig oh. Kulay green.
See, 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 see? The helicopter.
Nako.
Yeah, we have a water
Ayun, may helicopter din. Ayan ang ating forest fire. Ito si Manang.
Ayun, tara. May gana sa may tabo na may ano.
Meron?
Ayun, oh. Grabe naman yung ano, parang ganun.
Ayun oh. Forest fire. Sige po. Yun lang po. Update namin kayo kung may pagkakataon. Salamat sa panonood. Paki-like and subscribe.
Sa baba eh.
Look at that.
Uy. Ayan oh. Ayan mismo oh.
OMG. From here, yung usok.
Ayan, kuha mo rin yung view. White sand oh. Parang white na yung ano. Ah, nag-white yung tubig oh dahil sa usok.
Dahil sa usok.
Yung mga ashes yan. Ay, video mo yan oh. Ayan oh. Tubig. Tingnan mo yung tubig. Yung kulay puti.
Oh, nag-white yung...
O, anino yan?
No, nag-white yung ano, usok. Dapat ano yan eh, greenish.
Kaya nga eh.
Parang tortoise na ano.
Ba't yung tubig naging parang white? Ayan oh. Lumaki yung ano, forest fire. May kumalat hindi lang pala sa isang area. Ano rin siya sa iba side lang naman. So dito sa left side namin wala. Malapit lang dito sa right side. Karamihan. Siguro dahil sa hangin, kumalat.
Yan siya sa hangin siguro.
Oh.
Yan siya usok ko.
Kawawa yung mga ano dyan, yung mga hayop na nag-hibernate pa lang, o yung mga elk, o yung mga deer, bear.
Deer, bear,
Yung beer, iniinom yun eh.
hindi beer.
San Miguel,
Hindi beer. Bear.
bear, beer.
Beer.
Sa langit walang beer.
Sa langit walang beer.
Sa lupa ay may beer. Sa lupa na lang may beer.
Deer.
Dito may deer. Ayan. Nasa green na tubig oh. Yung sa kabila, puti. Ito, green na green oh.
Ito yung sa kabila.
Green. Ganda. Grabe. Wow.
Wow.
Mao siya.
Yan siya. Fairness, oh, ang ganda ng view niya. Parang lalabas na si ano. Si... Alam mo yun?
Ayun yung ano, helicopter.
Ayun.
Kumukuha ng ano, tubig.
Nakita mo na, Maldives.
Ayan yung helicopter. Yan siya. Ay, dalawa.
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 There you go, yeah.
Oh, ayan oh.
Dalawa sila. Kumukuha sila ng water.
Naku, natatapon din naman.
Yan, nagtatapon sila ng water. O, ano nakikita nyo dyan? Yan siya.
Ba't parang nagsismoke?
Yeah.
Hindi, natatapon.
Natatapon ba?
Yung iba.
Ay, nakukuha na yung helicopter dun, oh.
Naku, baka bumagsak sa atin yan. Ano kayo? Magyuko kayo ah.
Ah!
It's
Video mo tapos i-ano. Oh.
Crescent.
Wala. Wala. May
May spaceship dyan sa likod ng clouds.
spaceship. OMG. Ayan siya, mga kagay.
Ayan oh. Clouds saka usok nagsama. Forest fire, Roy?
Yeah, a little bit.
Tignan mo, oh, usok.
Yeah.
Ano, may makita ng ano, fire?
Wala.
Yes.
Dito naman sa kabilang side.
Ang ganda naman ah. Dito kulay green. Ay, sa postcard na nakikita ko, nung bata ako, yan yun eh. Sabi ko, sana paglaki ko, makapunta ako dyan. Ngayon, nakapunta na ako.
Ngayon,
Maganda pa rin.
sana makauwi ako na.
Ha? <laughs> Talbot Lake. Singapore, walang tax. Muslim din yun eh. Pero hindi sila magiging resident.
Hindi nga alam.
Yun lang. Yung makuha lang daw nila yung
Mulan?
Canadian passport. Balik sila magtrabaho doon.
Let's see.